Hello guys, kamusta mga kabarangay? Ayan, magluluto tayo ng kimchi. Ayan, Korean kimchi, pero lasang Pinoy. Panlasang Pinoy, pang negosyo. Ah, ganito lang po ang ating sistema, based po sa ating nakikita at syempre sa kunting karanasan. Ayan, di naman talaga tayo magaling ng kimchi, pero pwede nang pang negosyo ang ganitong sistema. Syempre, Pinoy tayo. Una-una, mayroon po tayong uh, Baguio pechay. So, inapat lang po natin yung ating Baguio pechay. Medyo malaki ito, siguro mga one point two kilos. Ginawa natin, nilagyan lang po natin ng asin, bawat layer ng dahon ng ating pechay Baguio. So lagyan lang po natin. Ayan, lahat po, dapat lahat. At saka po natin ilalagay sa ating pinaka-strainer para po tumulo yung kanyang tubig at ilagay po natin magdamag. So ayan, dahil lumipas na yung magdamag, ang gawin natin, unahin muna natin paglagay yung ating sauce. Meron tayong luya, bawang, at syempre labanos. Meron tayong isang pirasong apple, sibuyas na puti, syempre suka siguro mga one fourth cup, konti-konti lang para lang talagang iwas panis. At syempre konting patis para di maalat. Ayan, so i-blender lang po natin siya. Dapat durog na durog, blender na blender para masarap ang ating gagawin kimchi. So ayan, syempre dahil Pinoy tayo, kunting bitchin. Ayan, optional naman yan. Nasa inyo na po yan kung maglagay kayo. So dahil uh, Pilipino nga tayo, naglagay tayo ng konting bitchin. Syempre para masarap, lalo-lalo na pag pangnegosyo. Gumawa nga pala tayo ng pampalapot ng kimchi. Una-una, meron tayong asukal, mga one fourth cup. At meron tayong halagang ten pesos na chili powder at one half cup ng glutinous rice o rice powder mga idol. So haluin lang po natin siya habang malamig pa para hindi po namumuo. At saka natin buksan yung apoy at halu-haluin lang po natin siya dahan-dahan hanggang sa makuha po natin, hanggang sa lumapot po ang ating glutinous rice na may kasamang asukal at chili powder. Ayan, ayan, ayan. Medyo okay na, medyo lumapot-lapot na po siya. At syempre kailangan lutuin rin po natin para maluto yung ating glutinous rice powder. Ayan, kagaya niyan. So ayan, luto na po ang ating glutinous rice sticky. So ang gawin natin rito, isalin po natin rito sa ating lalagyan. At syempre ihasama na rin po natin dito yung ating naka-blender kanina. At syempre dinagdagan pa natin rito ng chili flakes at syempre konting chili powder. At may dinagdag tayo rito konting labanos at syempre yung ating spring onion. At haluin lang po natin, mix-mix lang po natin, mix-mix lang po natin para talagang mag-mix. Syempre yung lasa. Yan, dinagdagan pa natin ng chili powder. So optional naman, nasa inyo na yan kung gaano kaanghang yung ating kimchi.
So ayan, dahil lumipas na nga yung magdamag, ayan, so ano una ang gawin natin rito dahil di naman siya nakahiwa, kita naman. So nagtubig siya, so ayan, maalat po yan mga idol. Asin po yan siya na nag, sa magdamag niyang nakababad. So ayan, ang ginawa natin rito, siyempre kinat na natin, sinapchap na natin ng medyo ganyan na siya, mga one inch or two inch yung ating pichay bagyo para talagang siyempre pang Pilipino style lang naman yan, pang negosyo. So ganyan lang ikat natin. So ang gagawin natin rito, hugasan po natin, hindi lang three times, four times, kundi hugasan po natin ng maigi dahil po yan ay siyempre na-absorb po niya yung asin na binabad natin rito magdamag na nilagay natin. Kailangan natin hugasan kasi baka kung umalat ay sayang lang, di ba? Matatapon lang. Hugasan na hugasan para mawala yung kanyang alat. At siyempre pigaan na rin natin siya ng kunting, kunting, kunting piga lang. So ayan, kagaya niyan, hugasan pa po natin at siyempre pinigaan na rin po natin. So ang gagawin natin rito dahil medyo napigaan na siya, wala na siyang tubig. So ihalo na po natin siya doon sa sauce na ginawa natin kanina. Ayan, ganyan lang mga sir, mga ma'am, ang ating uh, simpleng kimchi. So hindi naman tayo eksperto rito. So based lang po sa ating nalalaman at nakikita rin po natin sa ibang gumagawa ng kimchi. So para doon sa mga eksperto na gumagawa ng kimchi, alam po natin na mas marami pa pong kulang yan, pero para sa akin ay sapat na rin to. Kung pagnegosyo man lang ay okay na, kung sa lasa naman halos magkapareho lang naman. Kunting diferensya lang ay okay na. At isa pa, Pilipino naman po tayo. Hindi natin kailangan makuha kung ano ang mayroon sa Korea dahil siyempre authentic po sila, sila po ang tunay. Kailangan natin rito panlasang Pinoy na para mabinta at siyempre para magustuhan na rin natin. Yan, ganyan lang kasimple kadali gumawa ng napakasimple, hindi authentic pero masarap na kimchi mga idol. Ayan, sa mga nagtatanong nga pala doon sa ating wok, Chinese wok, lalagay na lang po natin sa comment section yung TikTok shop nila. Salamat.